Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano natin is paano ang pagpunla ng ampalaya. Ituturo ko sa inyo. Po ay kung nakikita nyo po ito. Ito. Ito po yung ito po lalabas yung ugat niya. Kaya para gusto na gusto mo na madaling um, um, mag-ugat at saka ninety percent na buhay siya lahat. Tayo po natin ay puputulin po natin itong buntot niya ito. Tingnan niyo ito po. Yan. Mm. Nakikita nyo. Yan. Putulin po natin yan. Hindi po ito, ay iba po ito. Ito. Ito po yung sa puwit. Ito. Putulin po natin yan. Isa-isa po yan. Tsaka pagkatapos nating maputol to, ibababad po natin to ng mga anim na oras sa tubig. Huwag yung tubig na galing sa puso ha, kasi may chlorine yun. Mas maganda tubig ulan po kung mayroon kayong, kung mayroon kayong tubig ulan.
Tsaka huwag niyo po habaan masyado pagputol. Baka pati yung minsan may usling ano ay mapuputol din. Tama-tama lang din po. Ano, ito lang po at i-update, i-update ko na lang po kayo pagbabad ng ano ay pagbalot natin ng ano ng tela. Ibabad pa po natin, balot pa po natin sa tela to.